Nagsisinungaling ka pa? Bossing, sakit, sakit lang, sakit lang. mo sasaktan yung customer ko. Magkano kaya ako dito dito? Boss, pwede pa magpagupit? Magkano po paggupit? Pag oh. Sandal lang paggupit! Tara, gupit na kita. sa anong gupit natin? Mulit lang po. Boss, okay na yung gupit mo? Okay na, boss. Ito po ba Okay, salamat. Salamat po. Hmm. Awit sa gupit ka. May bagay sa akin. Well, no. Papahayos ko itong gupit ko. Bossing, ba pwede ako paayos ng boko? ko? Kasi di ko nagustuhan yung gupit doon sa kabila eh. Saan kabilang barber siya? Doon sa may malapit sa Alpha Mart. Eh, di ko naman ayusin yung buhok mo. Kaso, mayroon pa akong kinugutitan. Okay lang, maghintay ka. Sige po. O, sige po. Sige. Tapusin ko na ito. Patapusin Sige po. Bossing, kaya na po. Bossing, baka po pwede pa ayos ng buhok po kasi di ko talaga nagustuhan dun sa so may kabilang shop eh. Sige po, bossing. Try natin ayusin. Boss, pwede pa? Tuloy boss, pwede pa, pwede pa. Magagawang kaya ng paraan yung boko kasi pangit, papakalbo ko sana. Pwede naman yan boss. Iuuna na lang natin. Sige boss, salamat. Hintayin hintay lang boss ha. Sige po. Bossing, saan ba kayo nagpagubit? Ang papo ng kill. Ito kayo nag-uusapan ni kong dalawa. Pangit ko nung isa. Saan kayo nagpagubit to? Doon po sa Raymel Barbershop. Ah! Saan ba nagubit siya eh? doon? Yung baguhan lang po ata, yun. Alam mo, bossing, lahat ng mga barbero, mauhusay. Siguro, yung barbero na gupit sa'yo, hindi pa masyadong gamay yung gupit mo. Kaya, kinakapa nila. Pero, ang alam ko, mga barbero sa Raynel Barbershop, magaling. Sige, okay, natrya natin itong ayusin itong buhok mo. Oras na. Boss, balik na lang ako. Sige, boss. Sige, boss. Mayroon pa kasi mga nakantay pa eh. Sige, boss. Balik na lang ako. Salamat. Okay, okay, okay. Sakto. Dito na lang papag-upit. mabilis dito. Boss, pwede pa? Papayos sana yung buhok eh. ko sana kasi yung haba dito sa likod oh. Antay, antay lang, boss. Tapusin ko lang to. Sige, boss. Mga oh, ito yung Renal Barbershop na nag-uusapan sa kanila. Boss, pwede magtanong, ito ba yung Renel Barbershop? Oh, dito nga yun. Boss, dito ba nagbagupit yung lalaki na kay Stripe kanina? Yung nakamulit na gupit? Oh, dito nga yun. Bakit? Ganito kasi, boss. Eh, nakapila ko sa gali ako sa gabila kanina. Nakapila ako doon. Eh, ang dami kasing customer, umalis ako. Pero bago ko umalis, may narinig usapan. Parang pinag-uusapan na tayo itong barber shop yung na Barber Shop. Nagpagupit daw sa dito, tapos ang pangat daw ng gupit niyo, hindi niya nagustuhan. nagpa siya ng gupit doon. Sabi niya, ang pangat daw ng gupit niyo, tapos hindi daw maganda para daw hindi kayo professional. Sinabi nila yun? Sige, pupuntahan ko yung barber shop na yun. Oo, oh, boss, sinabi nila yun. Ang pangit pang ng gupit mo. Tara, boss, samahan kita. Alam ko yun. Tara. Ako, oh, boss, oh. Dito yung barbershop na yun. Tunda? Ako, ah, boss. Sige na, boss. Una na ako. Ikaw na pahala Yan, bossing. Okay na ba yung gupit mo? Opo, bossing. Nakuha niyo po yung gupit ko. Salamat, bossing. Natsambahan lang natin eh. Bossing, pasok, bossing. Tunga! Tunga yung gilipit ko! Ano itong sinasabi mo na ang pangit ang gupit ko sa'yo? Huwag mo ako sirahan! Bossing, hindi ko naman kayo sinisiraan eh. Pinaayos ko lang naman yung buhok ko eh. Kasi hindi ko nagustuhan. Bossing, okay naman ang gupit ko sa'yo ah. Masyado ko lang maselan. Tumitigil ka pa sa salamin? May nakapagsabi-sabi. Sinisiraan mo yung barbershop namin sabi naman ako, Bossing, ng totoo eh. Pinaayos ko lang naman tong buhok ko eh. Nagsisinungaling ka pa? Bossing, sige't na, sige't lang. Kung sasaktan yung customer ko. Una, hindi sinisirahan yung barbershop ninyo. Pumunta rito siya para ipaayos yung gupit niya. Sa ating mga barbero, natural lang nagkakamali tayo. Kaya pumunta rito siya para magpahayos ng gupit. Hindi sinisirahan yung barbershop niya, Bossing. Kaya huwag ka mananakit. Hindi, Boss eh. May nakapagsabi lang sa akin, kaya ako sumugo dito. Yan ang mahirap sa atin eh. Huwag tayo maniwala sa sabi-sabi. Alam mo natin kung totoo yung sinasabi ng isang tao. Ah, ganun ba, bossing? Eh, sir. Nadali lang ako na sa manalong ko eh. Ganun talaga, bossing. Tayo mga barbero, hindi tayo nagsisiraan. Tayo nagtutulungan. Kasi siya na, bossing.